Biyernes ng gabi. Tapos na ang linggo sa trabaho, ngunit hindi natatapos ang gulong umiikot sa dibdib ni Andrea. Pagkauwi mula sa opisina, may inabutan siyang maliit na kahon sa mesa ng kanyang unit. Walang pangalan, ngunit may isang puting sobre sa ibabaw. Binuksan niya ang liham. Mula kay Gabriel. Alam kong may mga alaala tayong masakit, pero hindi ko rin maikakaila. May mga gabi tayong punong-puno ng apoy at pag-ibig. Para sa'yo to, para maalala mong hindi lang sakit ang iniwan ko. Mabilis ang tibok ng kanyang puso habang binubuksan ang kahon. Isang singsing. Ginto. Simpleng disenyo, may maliit na batong emerald sa gitna. Pamilyar. Ito yung singsing na binigay sa kanya ni Gabriel noong magtatatlong taon na sila noon. Akala niya, itinapon na ito. Akala niya, nawala na sa panahon ng kanilang paghihiwalay. Ngunit narito ito ngayon sa kanyang harapan. Muli niyang hinawakan ang bagay na minsan ay naging simbolo ng pag-ibig nila. Isinuot niya ito sa daliri. Sandali lamang, isang saglit lang para muling maramdaman ang init ng alaala. Kasabay nito, tumunog ang cellphone niya. Gabriel! Nasa bar ako malapit sa building mo. Gusto ko lang makita ka kahit saglit. Hindi kita pipilitin. Gusto lang kitang masulyapan. Napapikit si Andrea. Humawak siya sa singsing sa kanyang daliri. Tinanggal ito, ngunit hindi niya magawang ibalik agad sa kahon. Bakit ngayon pa siya bumalik? Bakit sa lahat ng oras, ngayon pa, nabuo na sana ang lahat kay Marco? Tumayo siya. Lumapit sa salamin. Tiningnan ang sarili, ang mga matang pagod, ang mga labing tahimik, at ang pusong hindi makapili. Ilang saglit pa, lumabas siya ng unit. Suot ang simpleng coat, dala ang cellphone. Ngunit ang tunay niyang dalang mabigat ay ang sariling damdaming hindi pa rin niya matukoy. At sa likod ng kanyang iniwang mesa, nanatiling bukas ang kahon ng singsing, nakapatong sa ibabaw nito ang liham ni Gabriel. At ang kanyang tahimik na kasalanan.